So eto po ang nakakatawang nangyari ngayon kay Vice President Sara Duterte. Kasi nga po, may nabisto po sa kanya ngayon. At dahil nabuking ito, napahiya na naman po siya ngayon mga sangkay. At eto, pag-usapan po natin, ano nga ba ang nangyari? Parang gusto kong itanong kung, kung sino talaga yung advisor ni V P Sara. Kung sino nga ba yung, yung nagtuturo kay V P Sara na itong gawin mo. Kasi lahat po mayroon yan eh. Mukhang palpak eh. Kasi ito na naman, nagsalita na naman po si V P Sara na nagpahamak po sa kanya. Alam niyo kung bakit? Eto, nabuking po kasi siya sa sarili niya pong bibig mismo. Bago tayo magtuloy-tuloy sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, naku po, tayo po ay malapit na makarating sa two million subscribers. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Okay guys, ito nga po ang nangyari. Si V P Sara, <laughs> mayroon pong pasabog. Ito yun mga sangkay. Tingnan po natin. Nagsalita po si V P Sara tungkol sa kanyang S A L N. Ngayon, sinabi niya po dito na matagal na daw pong nakikita yung S A L N niya. Ang problema, ito ang nangyari. Panoorin po natin.
Ayon kay V P Sara Duterte, matagal na raw maaaring makuha ang mga S A L N ng opisyal ng gobyerno.
Mm-hmm.
Kaya't ang bagong memo ni Ombudsman Remulla, drama o pakitang tao lamang daw.
Mm-hmm.
Patunay raw nito ayon kay V P Sara, dati nang lalabas ng P C I J, ang Philippine Center for Investigative Journalism, ang kanyang mga S A L N. Ito po ang sabi ng Vice Presidente.
Mm-hmm.
Dati pa naman po pwede kunin ang S A L N eh. Matter of hihingi ka sa uh, ombudsman, magsusulat ka, mahingi ng S A L N ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang S A L N ko sa P C I J, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung uh, S A L N ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng S A L N ko.
Ngayon, yan po yung pasabog niya. Na yung S A L N niya daw, eh nakikita naman ng kahit na sino. At madali lang daw po kunin yan. Ngayon, mga sangkay, ang problema, <laughs> ito, pakinggan po ninyo.
So ayun daw, nakukuha naman pala ng P C I J ang S A L N ng Vice Presidente. Kailangan mo lamang magsulat sa Ombudsman para makahingi ng kopya. Kaya't minabuti naming tanungin ang mismong P C I J.
Eto na. Dito na nangyari ang masamang, masamang, <laughs> masamang pangyayari kay V P Sara. Tinanong ng media ng T V five yung P C I J. Ngayon, ito ang nangyari.
Totoo nga bang nakakuha sila ng S A L N ni Sara Duterte? Ang sagot nila, matagal nang hindi.
Mm. Sa madaling sabi, nabisto si V P Sara na nagsisinungaling dito. Booking. Ayan po, mga sangkay. Matagal na palang hindi nakukuha ang S A L N ni V P Sara. By the way, itong S A L N, importante to kasi para malaman kung ano ang kayamanan na meron siya, ano mga properties. Magkano ang halaga ng kinikita niya. Magkano yung pera na mayroon siya. So, dapat nandun niya lahat kasi mahalaga yan sa mga politiko. Kasi, <laughs> nako, baka mamaya nangungulimbat to ng pera, ganun. Diba? Ma-, nagnanakaw ng pera, kaya ganun nakalaki ang kayamanan. Kaya nga lang, dito sa pagkakataong ito, binasag po ng T V five si V P Sara. Hindi pala totoo, mga sangkay, na ang S A L N eh nakuha nitong Philippine Center for Inve- Investigative Journalism. Bakit? Ito.
Ayon kay dating P C I J Director Carmela Fonbuena, ang huli nilang nakuha ang S A L N ni Sara Duterte noong twenty seventeen pa.
twenty seventeen.
Walong taon na po ang nakakalipas.
Mm-hmm.
Kinumpirma po yan ni P C I J Training Director Weng Paraan. Katunayan, ito po ang ginawa ng P C I J na storya tungkol sa mga S A L N ni Sara Duterte.
Mm-hmm.
Ang huling nakuha nila twenty seventeen pa, nung si Sara ay mayor pa po ng Davao City.
Okay. Mm. So, yan po yung S A L N niya before. Mm.
Ang paghigpit ng mga S A L N nagsimula sa kanyang ama, si dating Pangulong Duterte.
Yun. Ang paghihigpit ng pagkuha ng S A L N, nagsimula kay panahon daw po ni P R R D.
Magmula twenty eighteen, hindi na po naglalabas si Pangulong Duterte ng S A L N.
Mm. Hindi daw po naglalabas si P R R D ng S A L N noon.
Sa halip, pinagpasapasahan lamang ang P C I J ng Office of the President at ng Ombudsman, ang siyang kustodyo ng S A L N ng Presidente at ng Vice Presidente. Ito pa, taong twenty twenty,
Ito pa, ito ang malaking impormasyon mga sangkay. twenty twenty.
naglabas si Ombudsman Samuel Martires ng bagong mga patakaran para, para lalong higpitan ang pagsasapubliko ng mga S A L N.
Mm-hmm. Ito po siya noon, itong si former Ombudsman Samuel Martires. Siya po yung up-, inappoint ni P R R D noon. Ngayon ito ang kanyang ginawa.
Sa bagong patakaran, kailangan ka munang payagan ng opisyal na nag-file bago mo masilip ang kanyang S A L N.
Hmm, yan ang requirement sa mga sangkay.
Written permission from S A L N filer. Court order. Ganyan po kalala mga sangkay. Ombudsman investigation. Ganyan po kalala. Sa madaling sabi, huwag ka nang kumuha ng uh, information about sa S A L N ng kahit na sinong politiko. Saradong sarado.
Doon lamang ilalabas ng ombudsman ang kanyang S A L N. Sa makatwid, kung gusto mong imbestigahan ang nasabing opisyal, kailangan magpaalam ka muna sa kanya.
Mm-hmm. <laughs> Pambihira.
Muli, pinagpasapasahan lamang ng ombudsman at ng Office of the President ang P C I J at ang lahat ng humingi ng S A L N ng Presidente at ng Vice Presidente. Nung nakaraang taon lamang, nagpetisyon si Attorney Dino De Leon sa Ombudsman na i-release ang S A L N ng Presidente at ng Vice. twenty twenty-four po, wala rin nangyari sa kanyang petisyon.
Mm-hmm.
So ano pong lumalabas? Una, hindi madadaan sa simpleng request letter si dating Ombudsman Martires.
Mm-hmm.
Kailangan mo nga ng paalam mula sa iyong iimbestigahan.
<laughs> Grabe, no?
Pangalawa, hindi umaasahan na kusang magsasapubliko ng S A L N ang mga nasabing opisyal.
Kaya pala, mga sangkay, ganun kalala yung pag-usbong ng nakawan sa pamahalaan. Kasi wala nang sumisilip sa kanilang S A L N eh. Ano na, eh, ang, ang, ang higpit na ng pagkuha ng S A L N. So, yan nangyari, guys. Marami sa mga politiko nagpakasasa sa pagnanakaw kasi wala na eh. Hindi naman na tinitingnan. Isipin nyo yun, nung panahon ni P R R D, nagbago po lahat ng, nagbago daw lahat ng patakaran. Bawal na tingnan ang S A L N. Actually, hindi siya bawal, pero sa sobrang dami ng requirements, <laughs> yun na yun, bawal. Isipin nyo ha, bago maglabas ang ombudsman ng, ng S A L N, ng isang taong pwedeng imbestigahan, ikaw na, na nag-file, na gusto mong makuha yung S A L N niya, magpapaalam ka muna sa taong gusto mong kunan ng S A L N. <laughs> Sobrang imposible nun. Guys, alam mo, sasabihin ka agad nun. Hindi, ba't mo kukunin yung S A L N ko? Ba't titingnan mo? Diba? So ano nangyari? Sa panahon ni B B M, inayos ang lahat mga sangkay. Ito ang ginawa ng Remulla.
At pangatlo, wala talaga nakuhang S A L N ang P C I J
Hmm, wala, diba? So sa madaling sabi, nagsinungaling si V P Sara. Naku, ligwak na naman dito si V P Sara. Alam niyo, lagi po siyang nahuhulog kasi sa kanyang sariling mga, alam niyo, mga pasabog niyang sarili. Di siya nag-iingat. Kaya sana po, V P Sara, yung kung sino man advisor mo, tanggalin mo na yan, palitan mo na.
ni Rodrigo o ni Sara Duterte matapos ang taong twenty seventeen at twenty twenty-five na po ngayon.
Mm-hmm.
Kaya't kahit papano natuwa ang marami nang niluwagan ng kaunti ang requirements ng bagong ombudsman.
Mm. Actually, di lang kaunti. Talagang sobrang luwag. Biruin mo, tayong mga ordinaryong Pilipino, pwede tayo mag-submit na ngayon, ha, panahon ni B B M, pwede nang mag-submit ng gusto nating, halimbawa, gusto nating kunan yung, makita yung S A L N ni, ni Senator Bong Go. Magpa-file lang tayo, magbibigay lang tayo ng dalawang I D, tapos request, then lalabas na po yung S A L N niya. Makikita na po natin lahat. Di po ba mga sangkay? So, ngayon, tila baga umiiwas kasi si V P Sara dito sa, sa S A L N, S A L N na to. Parang ayaw nila pong ilabas. Bakit kaya? Ano meron? Diba? Ano, ah, ano meron? Bakit, bakit ayaw? Kung wala namang tinatago, bakit ayaw ilabas? Diba? At saka, ano yan ng mga Pilipino? Karapatan ng mga Pilipino na malaman yan. Kasi para malaman kung an-, magkano ba talaga yung, yung yaman na mayroon po sila. Actually, sa lahat ng mga D D S, isa lang ang naglabas. Alam mo sino? Si Robin Padilla. Diba? Pero the rest, hindi. Pero ito ha, maganda dito, dito kay B B M. Lahat na ng mga politiko kailangan na mag-submit ng kanilang S A L N. So ngayon, todo depensa na po itong mga D D S. Bakit ayaw nila maglabas ng S A L N?
Pero eto nga po, hindi naman sana problema ito kung kusang maglalabas ng S A L N ng mga opisyal ng gobyerno, maging presidente, vice-presidente, senador o congressman.
Hmm, correct.
Taon-taon naman, may mangilan-ngilang opisyal na kusang naglalabas ng kanilang mga S A L N.
Mm-hmm.
Yun nga lang, madalas po ito ay mga nasa oposisyon. Kung pagbabasehan mo lang kasi ang batas at ang konstitusyon, ang hinihiling po sa lahat, maging administrasyon o oposisyon, ay transparency sa S A L N at hindi ang paghihigpit. Mga
Ay, nako po. So, yari na naman dito si V P Sara. <laughs> Nabuking na naman po, mga sangkay. <laughs> Ano po ang inyong opinion, Diyos mio, Marimar? Bakit kaya ganun? Ba't sila natatakot, no? Comment down below, guys. Meron po tayong YouTube channel. Ito po yung Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito sa YouTube. Ngayon din, kapag nakita niyo na, i-click niyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click niyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.